Nakakita ka na ba ng warship na nagre-refuel habang umaandar pa? Ang tawag diyan ay underway replenishment at isa ito sa pinakadelikadong ginagawa ng mga Navy araw-araw. Paano ito gumagana? Dahan-dahang lumalapit ang warship sa supply ship, magkatabi sila na halos one hundred fifty talampakan lang ang pagitan, parehong tumatakbo ng fifteen knots. Pagkatapos, boom, nagpapaputok ng linya gamit ang cable gun, mula roon ay hinihila ang six pulgadang hose at ikinakabit. Sisimulan ang pump at mahigit three hundred thousand gallons ng fuel ang dadaloy, sapat para patakbuhin ang isang destroyer ng ilang linggo. Tumatagal ito ng hanggang limang oras, dalawang dambuhalang bakal na barko ang magkasabay na lumulutang, iilang talampakan lang ang pagitan, isang maling alon lang at magkakabanggaan sila. Hindi lang ito teorya. Noong two thousand nine, tinamaan ng rogue wave ang isang supply ship ng U S. Naputol ang hose, tumalsik ang fuel, at nagliyab ang deck. Ang tawag sa ganitong magkatabing paraan ay Connected Replenishment or CONREP, ginagamit para sa mabibigat na kargamento gaya ng fuel, bala, at pagkain. Para naman sa magaang gamit, gumagamit ng VertRep, Vertical Replenishment, kung saan mga helicopter ang nagdadala ng mga kahon at ibinababa diretso sa gumagalaw na barko. Mukhang nakabaliw? Oo. Pero bakit hindi na lang dumaong? Dahil sa digmaan, ang pagtigil ay katumbas ng kamatayan. Kapag pumasok ka sa pantalan, magiging nakapirming target ka ng mga satellite, drone at submarine. At sa mga lugar tulad ng Indian Ocean or Mediterranean, walang ligtas na pantalan, ang tanging gasolinahan ay ang karagatan mismo. Hindi ito palabas, ito ang paraan para manatiling buhay ang mga Navy. Iilang bansa lang ang kayang gumawa nito, U S, China, U K, France, Japan. Ang iba, kung hindi ka marunong mag-refuel sa dagat, huwag kang umasa na makikipaglaban. Kung nagustuhan mo ang, ang ating tampok, huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.